Guys, good afternoon. Ito tayo ngayon sa ilog ng sa harap ng Sabang. Ito may mangingisda, may naglalambat, may naglalambat. Sana makahuli sila ng marami. Ng dagat ito yung ilog. Ito papuntang dagat. Dito talaga sila naglagak. Ito. Dito sila nanglalambat. Marami-rami sila. Mamaya guys, makikita ganito na. Napakaraming niyog nito nung araw. Ito, daming niyog, maraming bahay. Tagal ng panahon. Yan oh. Kinain ng ilog. Kinain ng tubig. Kasi mayroong quarry dito nung araw eh. Ito mayroong gabundok na mga buhangin dito. Ito itong lugar na to. Saka yung kabila na yan, yung Tubay Town. Ano yan? Napakalapit yan sa dulo nitong lupa na to. Kahit batuhin mo yung ano, saglit lang, abot ng ano eh, abot na yung seawall sa bato eh. Ngayon, napakalawak na ng bunganga ng ilog. Ito, malaking kaibahan. Dito kami nangingisda nung araw. Ito. Itong ilog na to, araw-gabi ako nangingisda dito. Tapos pag araw, doon kami nagpupunta sa malayong dagat. Yan oh. Naglalayag kami diyan, madaling araw pa. Kasama ko yung mga barkada ko dito. Wala pa kaming pambot ng araw, sagwan lang, sagwan. Yan oh, yan yung nakikita na bundok, lagpas pa kami diyan. Doon pa banda. Tapos sinasagwan namin yan pabalik dito. Nangingisda kami. Yan, yan oh. Sinasagwan namin yan. Sagwan, biruin mo, ang layo niyan. Sinasagwan namin tapos sa umaga sinasagwan namin, pagdating ng alauna, alas 12, nandoon na kami nakarating sa laot ng Kalibunan, no? Sakop na ng Cabadbaran. Ngayon, ang problema namin, ang pagbalik namin dahil hangin na, kanaway kumbaga. Mabagal na ang takbo ng bangka namin, sagwan lang eh. Nung minsan nga, inaano lang namin, sinisirgan lang namin, inuubog lang namin. Kasi malayo na eh, pangapagod na eh.
Yan ang kwento dito sa lugar na to. Nabubuhay naman kami dito. Talagang nabubuhay pero hindi sapat. Hindi sapat. Kasi maraming isda ito nung araw eh, itong lugar na to. Ito. Kahit parang isda to. Kaya lang, siyempre. Tumagal ang panahon, maano rin. Kumbaga naluluma. Pero may nahuli pa rin mga isda. May nahuli pa rin. Sila. Pupunta tayo dyan pagka malapit na magsimbada. Nasa ano sila? Nasa bandang gitna. Ayan. Sa bandang gitna. Ayan. Malaking pagbabago itong lugar na to. Ayan, oh, nagkaroon sila ito ng pantalan dahil dito nga hinahakot yung mga buhangin, sinasakay sa barge. Ayan, oh. Pero itong lugar na to, dito kami nakatira nung araw. Ayan. Itong lugar na to. Pero may balak akong magpatayo ng kubo-kubo dito. Pahingahan kumbaga. Ito yung hanging bridge. Yun yung dinadaanan namin. Magmula kami dito sa Punta Gracia, tatawid kami doon sa Tubay Town. Ayan, dadaan kami dyan. Ayan oh, maraming dumadaan. Tatawid tayo. Tatawid tayo. <laughs> Tatawid tayo.
Ito yung ano, ito yung ilog. Ito yung ilog. Pupunta ako doon sa mababaw na lugar. Yan, oh. Yung tinatawiran ng bata. <laughs> Ito yung klase ng hanap buhay dito. Pero pagka sinuwerte sila, marami-rami yan. Makikita natin ngayon. Yan, oh. Merong ano to. Merong dumudoble sa likod to. Ayan, oh. Inaano lang. Lambat na hinihila lang niya. Ayan, oh. Baka may makaalpas, makalusot na isda doon sa kanya, ano. Ito. Ito siya. Ito, tinginan sila sa akin. <laughs> Tinginan sila sa akin kasi tumawid ako eh. Ito. Mga guys! Kumusta kayo, mga guys?
Oh. Ayan. Dito tayo sa ano? Dito tayo sa gitna. Ito kasi mababaw itong lugar na to. Mababaw. Pero ang tubig patras na ito. Ano dong, hunas na ba to? Naghunas? Ah, kasi pababa na ito. Kaya tinitimpo nila na bumaba na yung tubig eh. Hello.
Hello.
<laughs> Dito na naman yung makulit na vlogger. <laughs> Makaswerte di ay.
Sana may huli.
Sana may huli. Gingaw ni Dong.
Oh, may huli na isa. Mayroon na oh.
<laughs>
Bayanak.
Oh.
Ubos ka loy, ubos loy. Ha? Ito ubos pa dapat. Dara mo, dara mo bawi.
Ah.
Dara mo to. Ano ubos tayo?
Ito. Ganito yung hanap buhay ko nung araw. Nung dito pa ako nakatira. Swerte-swerte lang ito. Ngayon siguro swerte ito. Alam ko may mga malalaking isda yan dyan. Pero nag-iiba ng pwesto ng lugar. Nung araw puro bye-bye ito eh. Oh. <laughs> Yan oh, ito nagtawiran ng mga magaganda dito sa Punta Gracia oh. Ano.
Nanuta na gagmay.
Oh guys, guys, lagi guys.
Oh, may ano na oh.
Guys. Danutan.
Danutan na tuloy ng mga danutang gagmay oh.
Ano ba guys, yung tawag na.
Ito, itong lambat nila pagka dumating na sa kulay brown, malapit na sa ano, malapit na sa gitna 'yon. Malapit na sa buntulan yung kulay brown.
Oh, tapis mo, sapaw.
Yan.
Kita mo,
Isa, isa, isa.
Yan. Yan, may isda oh.
Bira guys.
<laughs> Ayan, daming tamban oh.
Guys.
Ayan. Ayan. Dikit, dikit, dikit. Sarado, sarado.
Dito ka, Kol. Pataw ko dito ka. Vlog.
Sige, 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 sige.
Dito, Jong.
Liko, liko.
Aborda.
Liko.
Dira, eh, klaro na.
Ayan. Pataw, bira, pataw, man.
Bira, pataw guys.
Ayan oh.
Rapen, rapen.
Gamay.
Hoy! Hoy! Kaya na! Mura kayo ha. Plano ba ba? Amo si Tuwang kami.
Ito. Ito na yung ano buntulan nila, itong kulay brown na pukot.
Ang ini kami bilang ini kami higit. Ay, tampan.
Dikit tayo daa.
Uy, ikaw ganyan. Pen, dira pen.
Kalaskas. Kalaskas sa inyo.
Lamin, tapay.
Eh, wala may tao. Sige, way.
Wa.
Bira bato, bira bato, bira bato.
Dira kay dagana oh. Yan oh. Ito, tayapan.
Ah, hilaw ito tao.
Yan oh.
Uy, bira pa tao.
Anta kay Nairobi.
Kol, atras eh, kol.
Oh.
Oy!
Anta kay Naidagko.
Atras ninyo ay tapo.
Dito, baba dito, pataw. Pataw dito. Anta kay Naidagko oh. Yan oh. Ito, may malaki. May ano na may barakuda.
Danutan gagmay
Ito oh. Ha. May barakuda, may kikilo. Oh. Ayan oh.
Ibo
Kalas, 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 kalas. Kalas, kalas. Ito, ang laki ng barakuda oh. May mga ano to? Mga 8 kilos.
Mundak mo, mundak mo ulo mo. Mundak ko ba?
Ang laki guys.
Mundak mo ulo ba?
Okay.
Parang
Patira, patira dong.
Isa, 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 isa.
Isa.
Ayo.
Yan. Okay.
Mundak yung ulo yun.
Kilo.
Dako ka na sa 2 kilos ano?
Ayan, mga 7 kilos.
okay guys, tama na yan guys.
Okay. Guys.
Basta lang guys.
Baka mamatay yan.
Ah, GC out.
Okay na, pa.
Ah, pagdukdok na.
Ikaw no.
Yan. Rompe, barakuda. Yan.
Bantaya ba? Bantaya.
Okay, kilo guys, dami.
Anak-anak ba?
Mga 7 kilos.
Siguro anak mon. Kaya wa tayo lain mon.
Siguraduhan niya. <laughs> Kabuhi na ha.
Siguro mo kay Baldi, baldi.
Yan oh. Yan. Balde.
Baldi, diretso sud. Kang na
Dito,
Isor na largo.
mo anay kanang kang
dito, dito. Today. Yan oh.
Isor na largo.
Kilo,
danutan ba bato,
Hoy, saan ba to?
bugok, danutan.
bato.
Oh, ayan oh.
Minikain.
Kilo. Inikain sa alo-alo. Ayan oh. Samin-samin.
Kilo.
Ayan oh. Kikilo. Kaya ingat kikilo.
Eh, klaro kayo. Klaro kayo ah. Okay.
Eh,
Sikat na butaan ni na.
Ayan, ayan, ayan. Ito yung mga artista sa ano, ito yung mga artista sa lambat na to.
Sige na. Dali so. Ubay.
Ito sila. Ayan oh. Ayan oh.
Ani.
Sino lupo?
Wag.
Nukos.
Okay.
Nya to. Ragani, ginamit ang flower kayo. Dua karon niya ba?
Pwede pa man mo riban sa.
Mayroon guys, oh, dito guys.
Gapo kay Bre pa na si imong papa. Wala kang porta bilong ron ba ko. Bre, papa.
Ayan, di ba?
Okay guys, way gansi.
Ayos, ayos, ayos.
Way gansi guys, way gansi.
Way gansi oy. Way gansi. Unya kay naghunas pa man ni lagak otro.
Oo nya.
Anang talisawop ng adlaw ba?
Oo.
Ba?
Ang urong ba? Anak ko mo simbada tanoy sa kagning mata. Ah, pag simbada, murag oh, bata ang gising.
Lo.
Matay ka mon.